Good morning! So guys, nandito tayo sa tea plantation or tinatawag nilang tea estates dito sa India. At yung nasa likod ko guys, lo, lo, <laughs> nasa likod ko ay yung tinatawag nilang, ito yung tinitirhan namin ngayon. Ang tawag natin dito guys ay homestay. Etong nasa likod ko guys, ito ay itinayo pa nung panahon ng British time. Kaya kung makikita nyo ay sobrang kapal ng pader, sobrang luma nung design ng mga bintana at ng mga pintuan. Then, ito ay itinayo pa nung panahon ng British time kasi nung pumunta sila dito sa India ay ano, nagtayo sila ng, ibig sabihin mahilig sila sa mga, nung pumunta sila dito, walang tea, walang mga halaman na tea dito sa India. So, ang ginawa nila ay naghanap sila man ng mga places na kung saan ay pwede silang magtanim ng mga tea. Then, ito nga guys, ang tawag nila dito ay, dito sa India ay maraming tea estates or tea plantation na kung saan ay napakalawak ekta-ektaryang uh, taniman ng tea. So, dito hina-harvest yung mga tea leaves na hinog na. Tapos, dito, nandito na rin yung factory ng paggawaan ng mga tea. So, pagkatapos ng hapon, pagkatapos nilang mag-harvest, dinadala doon. So, itong nakikita nyo sa likod ko, ito ay na-convert na siya into homestay. Pero noon guys, ay iba, iba yung ano niya. Ito ay tirahan ng mga manggagawa dito sa in, manggagawa dito sa tea plantation noon. Then, nung umalis yung mga British, na yung, nung umalis na yung mga British guys, ang ginawa nila ay ibinenta nila itong tea plantation sa kung sino mang Indian na makaka-afford nung presyo ng plantation na to. So, ekta-ektarya guys, itong mga to. Then, yung may-ari nito, yung may-ari nito guys, tignan nyo yung paligid namin. Fog na siya. So, yung may-ari nito guys, i-convert niya ngayon itong tirahan ng mga manggagawa na ito. So, ilan ang room? one, two, three, four, five, six. So, meron siyang six rooms. And guys, dinadayo din to ng mga turista para mag-stay. So, fog na siya. And then, ang weather dito guys ay malamig. So, ngayon, ang mga may-ari na ngayon guys sa mga tea plantation dito sa India ay mga Indians na. So, marami kang makikita mga ganitong design dito sa tea plantation and hindi nila ito binabago. Basta nananatili yung kulay niya na white and red. So, ganito yun, ganun yon.
So, marami kang dito guys, makikik-, makakita ka ng mga elepante, mayroong bison. So, hindi kailangan kapag umiikot ka guys, meron kang kasama. Kasi hindi mo alam kung may mga, kasi may mga gore, yung parang kalabaw sa atin ang itsura na very dangerous sa road. So, kailangan lagi kang may kasama. So guys, yung nakikita nyo dyan ay tea, makapal na halamanan. So, lahat guys. And then, ang tea plantation guys is mabundok siya. Ayan. Eh, mga tea. Fog na nga siya. And then, inaabot ng years guys. Hindi ko alam kung ilang taon bago itanggalin ulit magtanim ng bago. Ayan. So, yan yung area. And ang daming mga ibon. Then, eto yung parang ganyan guys. Yan. Yan yung ating ng tea plantation. Nandito na rin nakatira yung mga manggagawa. Pero ngayon guys, nagpapagawa na sila ng mga tirahan ng mga workers kasi dito na rin sila nakatira. Dito na sila nakatira sa loob ng tea estates. Then, dito sa loob ng tea estates, nandito na rin yung factory ng or paggawaan ng mga uh, green tea natin. So, doon dinadala, hina-harvest nila. And dito guys, dahil nga sobrang layo, merong truck na nagdadala sa mga workers doon sa area kung saan sila magpa-pluck or mag-harvest ng leaves. Ayan. So, sa pag-harvest guys ng leaves ay pwedeng mano-mano gamit yung kamay. Pwede rin gumamit ng knife. Pwede rin gumamit ng, ng machine. And yung machine guys, mas mabilis na yung gamitin sa pag-harvest kasi nakita nyo kanina dun sa, sa ma-, yung machine guys, pero uh, yung machine ay maliit lang siya. So, nakalagay lang sa ibabaw nung tea, ng tea plant. So, doon hina-harvest. So, yan lang. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ba yung tirahan ng mga workers noong panahon ng British time. Pero sa ngayon, bakit ba nagkaroon ng tea plantation dito sa India? Kasi guys, nung panahon ng British, pumunta sila dito sa India, wala silang mainom na tea. So, ang ginawa nila ay, unang-una, naghanap sila ng mga places na pwedeng pagtaniman ng, ng mga tea plants. So, nung nakahanap sila, ekta-ektarya yon. Kaya nga tinawag siyang tea estate or tea plantation. Then, doon sila nagtanim. Then, syempre, ang kanilang mga laborers ay mga Indians. So, then nagtayo din sila ng mga malalaking mga tirahan nila. Then, nagtayo din sila ng tirahan ng mga manggagawa.
Yun. Pero umalis din sila guys. So napatalsik sila dito sa India. So ang ginawa nila ay ibinenta nga, ibinenta nila ngayon itong mga tea plantation sa mga Indians. Yung mga nakaka-afford noon. Yan. So ngayon, ang maganda guys, so ngayon, yung mga ginawa nila noong mga bahay, bahay nila or bahay ng mga manggagawa, ngayon ay kinonvert na nila sa homestay or resort or hotel. So pwede kang mag-stay doon. Mas maganda kasi yung nasa loob ka ng tea plantation para ma-enjoy mo yung green na green na area ng tea plantation. So mamaya guys ay, what we will do at three o'clock?
Safari.
Safari. So yung may-ari nito guys, pipick upin kami mga three o'clock and then mag, uh, ano kami guys, ikot kami dyan. So ayun guys, yung truck parating, dala-dala yung mga workers. So merong truck na maliit na umiikot, pinipick up niya yung bundle-bundle. Malalaking bag guys yung na-harvest nila sa isang araw. Then dedediretso yun sa, uh, sa factory. Then doon nila ipaprocess. Meron kasi proseso guys, yung class A, class B, class C na tea, uh, na ginagawa nila. So tignan nyo yung weather dito. Ayan. So that's it. Kami ay magla-lunch na maya-maya. And thank you for watching. Bye-bye. So that's it guys. So ang ganda, tignan nyo. Ayan. Ayan yung kanilang lugar. Kagabi guys, nag-bonfire kami kagabi. Ayan. Meron silang six rooms. And ayan. So ganito guys, kung nakikita nyo yung roof, ganyan ang roof or bubong. What do you call the roof? This one roof?
Tile.
Tile. Yung parang, uh, parang, uh, ano ba yung bamboo sa atin? Ayan yung tile. Ayan siya. So maraming design dito guys. Mamimili ka lang kung saan mo gustong mag-stay. So itong tinirhan namin ngayon, lunch and dinner sa binayaran namin. And masarap yung food. Pero dito guys ay vegetarian. Only the meals are vegetables na?
Hmm.
Oh, ang ulam lang pagkain ng namin dito guys ay puro gulay. So wala siya, hindi, hindi sila nagluluto ng anumang uri ng karne or itlog. Basta vegetables lang. So hanggang dito na lamang. Then book, uh, hindi, wala kasing signal dito guys, kaya hindi ako makakapag live. So yung signal kasi on and off. Ayan. So thank you guys for watching. Bye bye. God bless.